Yo, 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 magandang araw. So syempre sa araw na ito, mag-aaral tayo mag-drive ng yate o. Mag-aaral tayo mag-drive ng yate, okay. O, yate yan o, mga kapresko. So mga kapresko, pag-aaralan natin mag-drive ng yate, okay o. O, basic lang to o. O. Ayan o, yate yan mga kapresko o. Ayan o. O, yate yan o. Alam niyo mga kapresko, dito sa lugar na to, maraming yate dito oh. Oh. Ayan, tingnan niyo mga kapresko, maraming yate dito oh. Oh. So mga kapresko, sa araw na ito, mag-aaral tayo mag-drive ng yate. Okay, oh. Basic lang to, yo. Yate to mga kapresko. So mga kapresko, nakaandar na yung makina. Okay, oh. Okay. Hindi yung puro motor lang or tricycle. Siyempre, kailangan din natin magkaroon ng skills o yung iba naman, yung katulad nito, yate o. Panoorin niyo yung ginagawa ko mga kapresko. O, manood lang kayo dyan. Ganyan dapat tayo, okay o. Panoorin nyo to. Pag-aaralan natin mag-drive ng yate. Okay. O, yate to mga kapresko. O. Alam niyo mga kapresko, dito kailangan mag-aral tayo magmaneho ng yate. Okay. O, pag-aaralan natin to mga kapresko. So, maraming salamat mga kapresko. Maraming salamat.